Ito po yung breakfast ng aking mga alaga, mga halimaw. Sandamukal na atay ng manok. So nilagyan ko siya ng ano, ng carrots. Paborito niya kasi ito, and then nakakaalis yan to ng parasite, mga bulate, yung katas niyan. Kaya tuwing umaga, binibigyan ko sila ng <clears throat> carrots. Yan. Bumili si Baba ng maraming carrots. So yung nakakatulong guys, ito yung katas niya nakakapatay ng mga parasites, yung bulate. Meron tayo dito ng pumpkin. So ito yung Japanese pumpkin. Masarap siya guys. Lutuin ko ng with toyo. Yan, so may toyo pa tayo dito. So yung toyo namin dito, imitation lang, galing uh, dito sa Turkey lang. Made in Turkey. So yun guys. Ah, Alexa, hello baby. Hello Pepsi. Yeah. Hello. Good morning Alexa. Si Alexa guys, nagtataka ako kung bakit lumaki na naman. Ah, pucha. Ano nga pala. <clears throat> Mukhang buntis siya guys. Kasi nung nag-hit to guys, binantayan namin, wala, hindi, hindi, wala, wala kami nakita na nag, nag, nag ano to, nag, nakastahan. Kaso guys, lumalaki. Lumaki yung tiyan niya guys. So, hindi ko alam kung, kasi may false pregnancy na tinatawag, di ba? Lumaki siya guys, oh. Saka yung dede niya nagsilak yan. Ano nga, ano ba to? Mukhang buntis na naman to. Papahirapan na naman ako nito. So pag nabuntis to guys, pang anim, ah, pang tatlo na, na ano naman to, pagbubuntis. Mahirapan na naman ako, mahirapan na naman kaming ipamigay. Kasi nakaraan, nakiusap lang kami sa coffee shop, ah, sa pet shop, na nabilhin yung tuta kahit mura lang. Binta lang namin five hundred T L. Kasi crossbreed to guys eh. Kapag crossbreed sa Turkey, hindi nabibenta. Ayan. Uh, sana false pregnancy. Lumalaki guys yung dede niya oh. Kaso guys, nagtataka ako bakit yung pagbubuntis niya late na. Kasi nakalipas na ng dalawang buwan eh. Dapat, kasi nung nag-hit to, nakalipas ng dalawang buwan, dapat to nanganak na. Kasi sixty to sixty-two days lang. Guys, baka sino marunong ano dyan. Kasi hindi naman ako bihasa sa ganito. Guys, so lumaki yung dede niya oh. Hindi, hindi namin nakita na nakastahan to. Guys, buntis kaya to? Hello, Papi. Simbi, yung dati niyang baby oh. Papi, hello. Sa pala nyo guys, ano kaya to? Buntis na naman.
Kasi ito yung, di ko alam, ito, kasi ito dalawa yung lalaki niya, ito yung anak niya, tapos ito yung nagkumasa sa kanya dati nung pangalawa, saka yung una, yan, si Pepsi. So crossbreed siya guys. So ito yung naging anak niya. Pa, uh, Papi ka ba niya? Papi. Ito yung mukha na naging anak nila, oh, crossbreed. Kasi nagtataka ako guys, kung ito'y buntis na naman, papahirapan naman ako kahit ipamigay ko, walang, walang, walang kumukuha. Kasi dito sa place namin, di masyado ano yung ano, aso, ayaw nila sa aso. Check natin guys. Kasi dapat ito, saglit lang, saglit lang. Mira. Kakakizim. Kaso malaki talaga guys yung lumaki. Kasi normally ka ang ang katawan ng collie, ng rough collie, ganito lang sa kapag sa dito sa likod, ganito lang kanipis siya. Kaso lumaki siya, oh, ang laki guys. Mukhang dami na naman anak nito. Papahirapan na naman ako nito. Alexa. Si Pepsi. Pero hindi ko nakita guys na ano to na hindi ko nakita na nakastahan. Sana false pregnancy lang kasi naku, mahirapan naman ako nito magtrabaho. Hindi naman ako papasukin nito. Guys, pa-comment naman oh. Normal ba na normal lang ba na lumalaking ano yung aso? Tiyan? Hindi naman nakastahan? Paano kaya yun? Comment guys. <clears throat> Hmm, Alexa. Kasi kakasalanan mo naman to Pepsi eh. Sabi mo tama na mag ano eh. Hindi kasi mapigilan guys kapag ano, hit na yung ano, yung babae. Tapos may dalawa kang lalaki na aso sa bahay, talagang makakasang kapag di binantayan. Kaso binantayan naman namin guys hanggang gabi kasi katabi namin ito pagtulog. Kaso nagtataka ako bakit lumaki yung dede niya oh. Bakit lumaki yung dede? Hindi naman ito nakastahan or nasalsi, nasalisihan lang kami. Ano kaya yun? Ay Mira, Alexa pala. Pantatlong anak na ito guys kapag ano, pag nanganak na naman, papahirapan na naman ako. Guys, pa-comment sa mga marunong dyan sa aso, di naman ako bihasa eh. Hindi, hindi namin siya nakita ng ano, nakastahan or baka nasalisi, nasalisihan lang. Kasi binantayan ko siya ng almost uh, fifteen days nung nag-hit siya. Kaso nagtataka ako, kung nakastahan naman to, kung nakastahan naman siya, nakalipas na yung two months, two months, dapat nanganak na to. Siguro mga more than sixty-five days na nung nag-hit to. Dapat na, na ano to, na nanganak na. Tataka ko, uh, nakalipas ng two months, wala pa rin anak. Kung buntis siya, kung nasilisihan man siya.
Ay.